Tinangay na sanggol sa Lingayen, Pangasinan, ligtas na nabawi. Idol Mathew Pacheco, I F M Dagupan sa balita.
Ligtas na nabawi ng otoridad ang sanggol na dinukot ng nagpanggap na nurse sa loob ng ospital sa Lingayen, Pangasinan. Idinitalye ng kaanak na nawawalang sanggol sa Lingayen na si Edmar Carpio ang pagsagip nila sa bata katuwang ang pulisya sa ikinasang entrapment operation kahapon. Ani Carpio, isang account sa social media ang nagbigay ng impormasyon na nasa kanila ang bata. Agad naman na naglatag ng plano ang mga otoridad. Kasunod nito, isang kamag-anak ng pamilya ang nagkunwaring kukuha sa bata kasamang isang babaeng intelligence personnel na nagpanggap ding kaanak. Limang pulis naman na nakapwesto upang arestuhin ng sospek matapos maisakay ang bata. Dakong alas diyes trenta ng umaga nakarating ang grupo sa itinakdang lugar at bandang tanghali nakapasok sa bahay ng sospek. Naging daan naman ang panayam ng I F M Dagupan sa kanilang kaanak upang maipalaganap ang impormasyon at maisulong ang mabilis na aksyon matapos ang matagumpay na operasyon. Ipinaalala ng pamilya na wala silang ginawa o gagawin ay kapapahamak ng kanilang mga mahal sa buhay at pinagpasalamat ang mabilis na tugon ng mga otoridad. Haharap naman sa kasong kidnapping ang sospek. Kasama mo mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Mathew Pacheco, TatakRMN.